Ito ang Anahaw, isang Philippine Native Tree or palm. Ang scientific name nito ay Saribus rotundifolius at isa ito sa mga halamang visually at practically embedded sa kulturang Pilipino. Ang kahabaan ng petiole, itong tangkay na humahawak sa dahon ng Anahaw, ay merong mga tinik-tinik. Kahit malaki at mataas na ang Anahaw ay meron pa ring mga tinik-tinik ang petioles niya. Dahil siguro sa mga tinik na ito, kaya naisip nating maraming pwedeng gamit ang Anahaw. Halaman na mismo ang nagsasabi: mahalaga ito kaya lalagyan ko ng defense mechanism. And it turns out, napakarami talagang gamit ng dahon ng Anahaw. Pwede itong gawing paypay o abaniko, salakot o sombrero, at raincoat. Pwede rin itong gamiting pambalot ng pagkain. Ginagawa ring tiklad o roofing material ang malalaki nitong dahon para sa ating mga balay o harong. Bukod dito, ang katawan ng Anahaw ay ginagamit din bilang poste o kaya'y sahig. Ang katawagang Anahaw ay hindi lang para sa Saribus rotundifolius. Meron pang isang halaman na tinatawag na Anahaw, yung Saribus merrillii, na endemic sa Pilipinas o dito lang likas na tumutubo. Ang kaibahan nila, ang Saribus merrillii, ang petiole ay bihira lang magkaroon ng tinik. Astig, no? Sa inyo ba, anong gamit at tawag sa Anahaw? Kwento niyo sa comments below, and together, let's promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine, support my work by sharing this original video and not re-uploading it. Kita-kits sa next video. Bye!